Magandang tanghali po sa ating lahat. Alas dos na po ng hapon mga kalaki at syempre po, narito na po tayo para mamigay po ng mga four-digit lucky numbers para po sa ating masusugid na mga lucky followers na nag-aabang po sa atin. Pwede po ito sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad po, ang mga four-digit lucky numbers kahit national, pwede po. Umpisaan po natin sa India, one two eight seven, New Zealand, six nine three three, Australia, seven two five eight, Mexico, nine two nine one, Canada, three one three zero, Greece, two two eight four, Israel, seven one one five, Las Vegas, one three nine two, Alaska, two three eight eight, Saudi, zero four two six, Japan, five six seven one, Italy, six three four nine, Germany, one nine five zero, Korea, three two seven one, Texas, one five one three, China, eight four eight nine, Singapore, two two six zero, Hong Kong, zero one nine three, Dubai, four five seven eight, Malaysia, one two one zero, Taiwan, two seven two six, Thailand, nine two nine eight, Pilipinas, two one three zero. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Mananalo po tayo ngayon bago po matapos ang buwan ng April. Good luck mga kalaki. At syempre alagaan nyo po yan ng three days bago natin palitan.